Kay ba mo, guys? Na ako'y chika. Kay ba mo? Hapit na mahurot ang akoang lotion. Grabe sa ding lotion na eh. Ipanindutan mo sa kog maayo. Na, ang usa ka bote. Wala na isod. Ang usa murag 1/4 na lang yun ni siyang sudlanan. Nindot man sad kog kaayo siya. Asa ka halos kaupat na ako gamiton sa usa ka adlaw. Skin white juice daw for the skin. Unya kay sakto man pod. Grabe, humot pa gyud kay sa tanan. Brightening serum lotion. Yes, 100%. Kaya mo to, nahurot na siya. Mag-order na sad kog usab.